Guys, mula dun sa may K9, dinala ko ng UP yung pasahero ko, si Sir. Then mula doon sa loob naman ng UP, may nakuha naman akong sa pampasahero, si Sir, ano ba pangalan? Basta pareho lalaki magkasunod. Doon naman sa loob ng UP, may pumasok naman papunta rito sa may Maginhawa, dito sa may Baluyot Street. O yung tinatawag nilang Baluyot, dito sa may P. Francisco ba yan? Tapos ngayon, may pumasok naman yan. Parekto naman siya, guys. Eh, medyo madilim yung langit, pero kinuha ko pa rin siya. Tara, ihatid muna natin yun. Si Ma'am Ann. Sa, ayan, nakapang joyride ako. Joyride, pero Move It yung apps na gamit ko. Ah, di ba? Angas. Okay guys, kunin muna natin si Ma'am Ann. And mamaya ulit. Ayan guys, dito na nga tayo napadpad sa may Recto, McDonald's. Kaya antay tayo ng booking pero di naman tumagal yung pag-aantay natin. May pumasok agad. Kunin ko sa may Fiati. Ayun, pagkuha ko sa may Fiati, dalhin natin siya sa may Malate. Nag-aaral siya tapos ngayon dadalhin naman natin sa may Malate. Tara, kunin na natin siya guys. Si Ma'am Jocelyn Celis. Okay, adios. So guys, good evening. Nasaan lugar tayo?
May tubig!
May tubig, ano to?
May tubig!
Wow! Ang galing ah. Ito guys, nandito ako sa may Tubig Street, sa may Rizal Avenue, Santa Cruz, Manila ba to?
Opo.
Ah, Manila pala to. Ito yung mga nakatambay dito sa sopa. Ayan. Pakilala kayo!
Ako po si Sak. Ako si John Paul. Ako si RJ. Ako si Archie.
Ayan.
Ito po si ano.
Ano yung grupo nyo?
TST.
Sila ba yung TST? Batang Sopa Boys. <laughs> Ayan, dito sila nakatira sa street na yan. Ganda naman ng lugar nyo, ang mahangin.
Kaya po kami dyan natambay ya.
Ha?
Kala namin barangay.
Hindi, yung ilaw ko lang yun. O yan na, mapapanood nyo yan ha. Sa Facebook ha. Oo.
Sabi ko na, kailangan namin mapanood yan.
Hanapin nyo yung ano sa YouTube, yung At Yun Na Nga TV.
Ah, At Yun Na Nga TV.
Ah. Okay guys, paalam na tayo kila ano, sa grupong TST.
Bye-bye po.
Bye-bye.
Sana lang sa TST.
<laughs> Oo, ayun no. <laughs> Bakasyon nyo na ba?
Opo.
Ah, bakasyon nyo na. Yung anak ko rin, ganyan eh. Ingat kayo rito ha.
Opo.
Huwag kayo mag-aaway ha. Bye-bye. Yan, akala nila.
Ilalike ka namin.
Hanapin nyo sa YouTube At Yun Na Nga.
Ilalike ka namin.
Ito, oh, tignan nyo yung channel ko. Yan guys, good evening. At yun na nga guys, good evening. Kanina natuwa ako doon sa mga bata na makukulit. <laughs> Yun, kasi nakita nila yung ilaw ko. Kasi nga may red yung taillight, tapos itong ano, ayun oh, pag naka-hazard, ay hazard ko yan. May blue. <laughs> Ayun. Kasi pag may pasahero ako, tapos gigilid kami, nag-hazard ako para siyempre na indicate yun na may na magbababa ako ng pasahero, ganon. Eh, yung mga bata <laughs> kanina. Yung mga bata kanina, yung mga biniro ko, <laughs> akala daw nila barangay ako, nagtakbuhan sila ngayon. Eh, tapos sabi ng isa, akala ko vlogger, ganyan, ganyan. Sabi ko, gusto niya ba? Sabi ko, hindi naman ako professional vlogger eh, pero ano, nagbibideo naman ako, sabi ko. Kaya yun, inano ko na lang, pinaano ko yung mga bata. Ang kukulit din. <laughs> Natuwa lang din ako. Nakakatuwa pala pag may mga ganun. Kaya pala yung ibang vlogger nag-enjoy sila doon sa ginagawa nila. Kasi parang ang saya rin pala. Kung nakakadagdag saya yung mga ganung bagay, di ba? Na nag-e-enjoy yung mga bata, may napapasaya ka kahit na ano lang, sa pa-video-video lang na gano'n, di ba? Sabi nila, kaya ayun, pinagbigyan ko yung mga bata. <laughs> Dito ako sa may, ito, Harrison Mabini, Harrison Street, tas Mabini. Nadaanan ko yung Manila Zoo eh. Tapos dito daw sila, yan, dito sila sa, yan, papasok mo yan, may lumabas sa motor yan. Yan sila, ano daw yan, patubig ba yung patubig? Yan. Kaya, okay guys, abangan ulit tayo ng panibagong booking at hanap tayo uli ng mga ganong klaseng bata. Okay, adios.
Yan guys, at nandito ako ngayon sa may Roxas Boulevard, sa may Tondo, Tondo, Manila. Dito sa may Moriones. Yan guys. O, sa pier ako, pier, pier, yan. Ito yung mga pinapangarap kong tira, no? Ayan, no? Balang araw, dyan ako bibili ng container truck. Ay, container truck tuloy. Hindi kasama yung truck, container lang. Kasi itong gusto kong gawin, eh, ganyan sana. Yan. Yung cube house lang sana. Yan yung pangarap ko talagang mabili. Kaya, may naano na ako, may na-search na ako yung 40 feet daw, tama ba yung 40 feet? Eh, mga ganun kalaki yung 40 feet. Ay, mga ganyan kalaking truck. Nasa 100, ano lang siya, 145,000. So, kalahati, 85,000, mga ganun. Eh, yun. Ayan, antay ako ng booking dito, guys. Ayan, dito ako. Eh, medyo mainit. Kaya, waiting, waiting muna tayo. Adjust, mamaya na lang. Yun, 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 guys, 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 guys. Good evening. 11:36 PM na ng gabi. At nandito tayo sa Northern Police District, Malabon City Police Station, Potrero Police Substation, Police Substation 1. Yan. Ano bang lugar to? Dito sa may Malabon. Ito, sa may Malabon. Yan yung police station. Ito, parang outpost ng barangay. Napadpad ako rito dahil dun sa isa kong pasahero na si... Ang pangalan niya? Basta may na-pick up ako dito sa may Moriones. Dito siya nagpadala, kaya yun. Waiting ako ng booking ngayon dito sa may Malabon. Pero paglabas mo rito, ay, MacArthur Highway na. Ay, ayan, dinadalaw na tayo ng antok, guys. Alala ko yung mga bata kanina, lepma ko yung mga bata kanina eh. Ayan guys, dito tayo kung saan nakatanim ang punong may umiilaw na mga bunga. Gusto ko rin magtanim ng ganitong puno para hindi na ako Makikisaksak sa Meralco kasi ayan, oh, may sarili na siyang bunga, oh. May ilaw. <laughs> Kakasakaya yung jokes na yun. Ayan yung mga jokes ng inaantok na tao eh. Walay na eh, walay. Angas ng ano nito. Pick up, oh. Oh shit, pick up. Puting-puti. Ay. Waiting muna tayong booking, guys. Update ako mamaya kung saan na naman ako mapapadpad. Pero sa ngayon, dito tayo sa Malabontags, kung saan ang galing ang Bontags and Harmony Piloy version. Okay guys, adios. So guys, good evening. Nasaan lugar tayo?
May tubig.
May tubig, ano to?
Tubig.
Wow, ang galing ah. Ito guys, nandito ako sa may Tubig Street, sa may Rizal Avenue, Santa Cruz, Manila ba to?
Opo.
Ah, Manila pala to. Ito yung mga nakatambay dito sa sopa. Ayan. Pakilala kayo.
Ako po si Sak. Ako po si John Paul. Ako po si Archie.
Ayan. Ano yung grupo nyo?
TST.
Sila ba yung TST? Batang Sopa Boys. <laughs> Ayan, dito sila nakatira sa street na yan. Ganda naman ng lugar nyo, ang mahangin.
Kaya po kami dyan natambay ah.
Ha?
Kala namin barangay.
Hindi, yung ilaw ko lang yun. O yan, ha, mapapanood nyo yan ha, sa Facebook ha. Oo.
Lagyan ko nga. Kailangan namin mapanood yan.
Hanapin nyo yung ano sa YouTube, yung At Yun Na Nga TV. Ah. Okay guys, paalam na tayo kila ano, sa grupong TST.
Bye bye.
Bye-bye.
Diyan na lang sa TST.
Oo, yun no. <laughs> Bakasyon nyo na ba?
Opo.
Ah, bakasyon nyo na. Yung anak ko rin, ganyan eh. Ingat kayo rito ha.
Opo.
Huwag kayo mag-aaway ha. Bye-bye. Yan, nakala nila.
Ilalike ka namin.
Hanapin nyo sa YouTube At Yun Na Nga.
Ilalike ka namin.
Ito, oh, tignan nyo yung channel ko.